Sa ibang terminal, kol. Wala man ko ibang terminal diri dala-dala, kol. Terminal lon sa baba o naa. Kol, asa ka, kol?
Kuya, pwede po bang pahatid? Doon lang sa pinakamalapit na resort po at saka pinakamura lang po. May alam ka po ba dito?
Ay, Glasgow, Tagalog. Ang suot nakagidler man eh. Kol, nandun po. Nandun sa unahan po.
Ah, ganun po ba? Sige po, magkano hong bayad doon?
Ay, kol, ikaw na po ang bahala, kol. Pakyaw lang tayo dito kasi ikaw lang mag-isa, kol.
Ah, ganun po ba, kuya? Ah, sige, sige, sige po, basta doon lang tayo sa pinakamura, kuya, ha?
Dali na, kol, sakay, sakay na kay para larga na tayo.
Ay, salamat! Kuya, pwede dahan-dahan lang po ha kasi matatakutin ako eh. Hindi lang tayo masyadong magpabuylo.
Ah, sige, kol, magdandaan na, hinay lang tayo. Basta makarating lang tayo. Ay, kol, nandito na po tayo sa pinakamura at pinakamalapit lang po na resort.
Ay, ganun po ba? Kuya, sigurado ka po ba na dito yung pinakamurang resort? Wala naman building dito, kuya. Baka hindi to resort, kuya, ha?
Oo, kol. Sigurado ako na dito talaga ang pinakamurang resort.
Ah, ganun po ba, kuya? Ah, sige, sige po. Bababa na ako, ha?
Kol, ang bayad nimo, kol?
Ah, oo nga pala. Muntik ko na nakalimutan. Teka lang, ha? Kuya, ito na hong bayad, oh.
Hala, kol. Kulang man ito, kol. Dungatin mo naman ito, kol.
Oh, kuya, di ba sabi mo kanina, ako lang pong bahala sa bayad? Bakit ganun nagrereklamo ka na?
Hala, kol, ang layo-layo man atong gibiyahe, kol. Mga 10 kilometers ko datong gitakbuhan, kol.
Totoo, kuya, ah, mukhang iniilad mo naman ako, ah. Kala mo siguro, hindi ko alam kung ilang kilometro na yung tinatakbo natin.
Hindi, kol, oy. Dili man ko kabalo mangilad, kol.
Hindi naman halata sa mukha mo, kuya, ha. Pero magkano talaga ang bayad dito, kuya? Kasi sabi mo kanina, ako yung bahala. Tapos ngayon, binibigyan kita ng 50 pesos. Nagrereklamo ka. Magkano talaga ang bayad dito, kuya?
Ah, kol. Basta ikaw talaga mag-isa dito, kol. Pakyaw talaga yan, kol. Pero ang minimum dito, kol, 200 talaga, kol.
Naku kuya, ang mahal pala ng pamasahe ninyo dito. Ang dala ko lang kuya na pera is 50 pesos lang po. Paano yan kuya? May mga pera ako kaso nandun po sa ATM. May ATM ako ditong dala kaso lang. Saan ko to i-withdraw? Wala nga building dito. ATM machine pa kaya? Ikaw kuya, yung sasakyan mo, may bang terminal ka ba dyan?
Sa ibang terminal, kol. Wala man ko ibang terminal rin dala-dala, kol. Terminal nun sa baba, oh, naa.